Sa mga idol, magandang bagay sa lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. At so ngayon mga idol, kuha tayo ng shield kasama si Idol Edward. At saka si Idol Dagol. Pugi, pugi.
Hello.
Ah, pugi mga idol. At so ngayon mga idol, bago lahat, tawagin pa natin ang ating Panginoon. Kasama tayo sa ating adventure at ganun sa mga idol. Sa nang walang sawang suporta at magsubaybay sa video. Ingat po kayo dyan palagi mga idol. Maraming salamat mga idol. At shout out dyan, Idol Edward.
Shout out dyan sa pamilya ko sa Hulugang 4, Tanza Cavite, tsaka sa Tropang Tibag, tsaka kay Bino, Jervin Santander, tsaka kay paring Alex dyan, Acevedo, shout out, pare.
Shout out lahat sa nanonood dito mga idol at lalo lalo ka si Roger Sarmiento. Yan. Tara mga idol. Idol, ito lagyan natin mga idol. Oh.
Idol, mga idol, lagay naman ito sa idol, mapuno.
Sana mapuno mga idol.
<laughs> Dami pag napuno ito, <laughs> ilang kilo ito, lay, mga 20. <laughs> Itong ba, ang dami, makahuli tayo, maraming shell, ha?
Ulam natin dyan, ulam. Iulam natin.
Ulam natin, mga shell.
Walang ulam mga idol.
Ano, kahit igisa ba, sa konti, no?
Lalaman dito sa matagkataan. Okay.
Kataan, idol.
Sili.
Sama ito ka po sa Idol Dagol.
Yeah, samot na to.
Idol.
Idol.
Yan, dol, hibas na, dol. Grabing bato doon, dol, oh.
Basta mga idol, sakto eh. Basta na.
Mga idol, oh, doon, idol.
Sana makahuli tayo. Doon ang mga sikad-sikad.
Mga sikat-sikat, shell.
Daming sikad-sikad doon mga idol.
Ano, marami tayong mahuli, mga idol. Baka may mga maliit na alimasag na.
Mga lumasag.
O maliit ba? Batuhan, batuhan, mga idol.
Bangka.
Mga ano ba, makita pa tayo tagsaang.
O saang ba?
Saang. Oh, saang.
Halo-halo, mga idol. Saang, kahit ano.
Sarap to.
Kahit ano mahuli, mga idol. Basta yung makain lang, mga idol. Walang ulam. Mga idol. Medyo malapit na kami sa area, idol. Malapit-lapit na kami, mga idol, oh. Yung ang batuhan na, idol.
Sarap.
Mga idol, lapit na kami. Sa spot, mga idol. Dito yung area na idol. Maraming shell, mga idol. Tsaka mga lambay siguro. Maliit. Meron. Gamba namin. Idol. Maliit, mga idol.
Makahuli tayo mga idol, baka may pangulam.
Ito, mga idol. Lah, lubo. Ulo.
Idol.
Ha?
Ha?
Ano?
Na.
Idol? Ano
Ano yan?
To.
Ano?
Ano idol? Okay. Grabe idol dagol eh.
Ano yan? Limango!
Okay, alimango idol.
Limango dad!
Woo!
Limango, Idol Lord!
Idol, alimango idol. Okay, sa idol na nakita mga idol.
Grabe la!
Okay.
Walang ano, kagat!
Idol, makakagat ka dol.
Makagat ka!
Ay, may paak na eh.
Oh, lupak la!
Kaya pa, may paak.
Woo!
Okay, may paak idol.
Woo!
Kaya ko.
May pakulo na mga idol!
Okay.
Woo!
Di batadan.
Woo! Ibat adan!
Batadan.
<laughs> Woo!
Alimango mga idol.
Grabe mga idol eh.
Mango.
Grabe idol dagol eh.
Patingin daw idol.
Wala na palang kagat idol oh.
Ulam na mga idol.
Ang idol, yung maliit na alimango idol.
Sarap-sarap.
Sarap daw.
Grabe sa idol dagol eh. 1-0 agad mga idol. Alimango mga idol. So idol, mga sa idol dagol. Doon banda idol, baka dito meron. Oh, meron. Ba. Yo idol, alimango idol.
Hmm? La!
Laki idol, alimango.
La, limango kay kalaki!
Laki idol.
Woo! Sayawan mo idol dagol!
Idol.
Ibat adan!
Dan. Batadan. Alimango idol.
Woo! Dalawang limango na mga idol!
Laki idol.
Dalawa.
Okay.
Oh.
Okay, makagat doon.
Hindi kalaki.
Dili na, dol.
Ano kaya? Baka makagat kayo.
Hindi, tandaan doon. Okay.
Okay.
Kuha ay.
Ah, go.
Sige mga idol, no?
Idol, limango idol.
Limango.
Mga idol, baka makakagat mga idol.
Na ito. Anak, anak.
Tatalino talaga ni Idol Dagol.
Idol.
Oh!
Dalawa na mga idol.
Dalawa na, dalawa na.
Dalawa na idol, may pangulam na kayo mga idol.
Dito, dito, dito.
Sana madagdagan pa ito mga idol.
Dito, idol.
Mga idol, dito man daw, baka meron na idol.
Sarap.
Sarap daw, sarap, sarap.
Ito may matag dito, balikan.
Sabi na Idol Dagol, sarap, sarap daw.
Ang dagan dito, idol. Meron dito doon, dagan.
Meron?
Pantura! Dito, medyo ba? Dito, ano ito doon? Alimango, ay, alimango maliit.
Ah.
Saan?
Ito,
<laughs>
doon, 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 eh, kolokoy.
Ano?
Eh, siya.
Gukoy.
Gukoy mga idol. Dalawa limango mga idol.
Tagdok na the word.
Oh, grabe. Nagulat ako mga idol.
Ladol!
Ha?
Ha?
Lalo!
Okay.
Okay, alimango na naman. Alimango na naman mga idol.
Lima mga idol.
Woo!
Okay. Boy, dandahan dol, dandahan dol.
Alimango na naman.
Ah!
Tanda lang idol.
Bukat!
Bebe, bebe. Yung kabila dol. Dito dol, para hindi makawala.
Okay.
Okay, laki idol.
Laki.
Jackpot mga idol.
Okay.
Baka lumubog dol, baka mawala idol ha. Ito ko, ano yun ko. Ba't papunta doon?
Dadol, dadol.
At ba, pato ba, ano?
Ah.
La.
Okay, tatlong piraso na mga idol.
Oh.
Okay, tanggal isang pak idol.
Woo!
La, isang pak idol, isang ng pak.
Nandyan yan.
Ito lang yung pak sa ilalim siguro.
Ano pa?
Okay.
Bigay kay idol, pa. Bagay sa idol Dagol maghuli. Okay.
Ganda lang idol, baka makagat ka idol.
Grabe sa idol Dagol eh. Pangatlo na mga idol.
Oh! Sayawan mo to! Ibat adan, Ibat adan, Elias, Elias.
Eh, ba't adan? Ba, tanggal mga idol.
Uy, tanggal.
Ah, dol. Sayang dol.
Elias, Elias, Elias.
<laughs>
Oh, yeah, yeah, yeah,
Woo!
yeah.
Ito idol Dagol, panggata.
Dito mga idol, dito.
Panggata na tayo mga idol.
Ta.
May panggata na kayo mga idol. O gisa sa sibuyas.
Tignan nyo dyan sa mga butas, baka meron dyan.
Mga idol. Idol, idol, laki idol.
Dito, tignan mo, dito. Ha?
Laki idol, ito na idol. Oh, alimango mga idol, laki. Ura.
Asa, asa.
Kalaki.
Laki, idol.
Agi.
Idol.
Kalaki!
Yung mga idol.
Pang-apat na, pang-apat na.
Pang-apat na mga idol.
Dol.
Pang-apat na mga idol.
Pang-apat na mga idol, pang-apat.
Dol, dol.
Apat na mga idol.
Eh, ano dol, ipitin mo dol. May balde, ito lang balde.
Apat na. Baka makapasok yan sa butas.
Lah, makapasok mga idol. Ay, David.
Pasok. Pasok.
Kalaki pa niya, kalaki pa naman yan.
Uy, uy, ayo ba? Ay, idol. Be, be, be.
Okay, idol oh.
Kuha, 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 kuha.
Lumalaban mga idol, lumalaban.
Bapak.
Laban idol, laban.
Wow, laban.
Lumalaban.
Idol.
Lah, ito na po.
Idugog dol.
Ay, di makataas na mga idol.
Gas.
Oh, hirap, hirap. Ano yan mga idol? Mga anggat kasi ito mga idol. Ano, guhit na. Ikaw, idol. Guhit ang back. Sige. Idol. Angat, angat. Na, tanggal lang isang back mga idol. Ito, okay. Okay, okay, usog. Ah, tanggal.
Tanggal na paak dol.
Ah, wala na pa mga idol.
Putol. Putol mga idol.
Oh, sayaw dol.
Mga idol.
Woo!
Oh, apat.
Ulam na mga idol. Apat na mga idol.
Sabi mo mga idol.
Apat na mga idol.
Oh, dol, apat.
Apat na. Apat na mga idol.
Ay mga idol, hanap.
Uy! Yun o!
Ha?
Yung mga idol!
Lumihit.
Na!
Okay, tura mga idol oh. Ay, maniit na yan idol. Di alam ako maniit.
Ah? Ay, diyan pwede, ano, kulin?
Maliit idol, maliit.
Hindi.
Ay, makahilo yan?
Makahilo to idol, maliit na maniit. Yung bulldog.
Uwa.
Bulldog ah, bulldog. Makahilo yung bulldog na maniit. Dito, dito, dito.
Tignan sa mga butas, baka meron.
Hanap tayo, hanap tayo, hanap. Dito sa taas, idol. Taas.
Balik natin, idol, balikan.
Dito, dito, idol. Dito marami-raming area, banda.
Da!
Ay, idol, ha?
Hipan oh.
Okay. Idol.
Hipan.
Ha?
Hipan ba kang paon?
Okay, hipan mga idol ito, idol. Pwede pa main to, idol, sa isda, mga idol, oh. Nakita na, idol, ini, kadako.
Okay.
Yan, pwede pa Uy, alimango, idol, oh!
Uy! Alimango! Da!
Okay, alimango kadako.
Alimango mga idol!
Okay.
Ina.
Alimango mga idol! 5 piraso lagi, kalaki!
Ang idol. 5 piraso, wala kay idol.
Limango, limango mga idol!
Eh, bat adan.
Ah!
Eh, bat adan.
Ipit, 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 ipit.
Idol, di ka, dol. Huwag yan, dol. Ipit, dol. Uy, ikaw, kamagay, kamagay, idol.
Doon lang idol ko, baka makagat ka.
Okay.
Okay.
Kita ka na, idol, dagol.
Lakas talaga ni, galing talaga na idol, dagol.
Okay. Ano mga idol?
Ah!
Sasayawan.
Eh, bat adan.
Sayaw!
One.
Eh, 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 eh.
Palima na, idol.
Idol, balikan, idol, balikan.
Idol, masarap to, idol. Alimang mataba.
5 piraso na, 5.
Lima na, mga idol. Idol, baka mayroon pa dito mga tuklog, mga idol.
Piraso na mga idol.
Ah, dito tayo nakahuli kanina, idol, ah. Idol.
Dami na mga idol, dami na.
Idol, lima na agad, mga idol. Dito tayo sa may idol,
Diyan, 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 diyan.
tabi, tabi. Mga idol. Siya, idol. Ah, mo. Basil, basil.
Uy, umang pala.
Umang.
Umang pala mga idol.
Ito, wala ko isil na, idol. Okay. Dami. Meron baka meron ako. Pura, ah, sil.
Kunin mo.
Ito kung ano, dol.
Ay, alimango. Ay, alimango ka lang.
Dagan.
Umang.
Alimango, umang.
Umang.
May umang na, idol. May
Umang pala mga idol.
wala dito, idol.
Umang mga idol. Ah, wala na, may pang-ulam na.
Ulam na, idol. Sigurado na pang, ano luto, dol.
Pang-ulam na siya, may pang-ulam na sa idol Dagol.
Idol, ito, idol, kahit, ano, sabaw, Sprite
Sarap-sarap na.
Sarap ito.
lang, pwede luto Sprite, sabaw ba?
Tignan mo sa mga batas, idol.
Mga idol.
Baka meron.
Mga mga idol, tingnan natin mga idol.
Ito. Tignan mo dyan, idol.
Mga idol. Idol,
Meron?
ha? Idol. Idol, saan?
Lumango na.
Idol, saan ba yan?
Na.
Saan, idol?
Lumango na.
Baka kuloko yan ah.
Ah, di. Di mango ito kulokoy.
Ay.
Loko yan yung gagang. Ay, kayo, ano? Tama na?
Yung kukoy.
Kukoy. Kukoy. Okay, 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 okay.
Na!
Ha?
Na,
Ay, ano idol, okay.
Okay.
Baka pita, ay, okay.
<laughs> Apita na, oy.
Tama ka pa, idol.
Tubaan ko, tol.
Muntik na si idol.
Tubaan ko.
Idol, mga idol.
Allah, biglang ang gating ano idol, ay ano idol kamay.
Okay. <laughs> Woo, bang ade.
Ano mga idol.
<laughs> Woo, dami na mga idol.
Okay, takbo.
Ipita, ipita.
Idol.
Na.
Pamo idol ah. Okay, mga gat na idol.
Okay.
Okay.
Sige, bu.
Matangka tanga.
Ah. Yun na, wala na kagat.
Tanggal lang pala yan idol.
Di ka na matakot dyan.
Na makataas mga idol.
<laughs> Woo, tingin, tingin daw, idol, tingin. Oh, laki mga idol. Sarap yan.
Kagat idol, tanggal.
Woo, uy. Kagat pa mga idol.
Kagat pa idol kahit wala nang ano. Yung katawan niya idol, yung kagat dito pa sa kahoy mga idol.
Ah.
Anim na.
Anim na daw mga idol, anim.
Anim na mga idol. Idol. Wala pa tayo mga idol.
Dito, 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 baka meron.
Ito mga idol. Suok mga idol.
Sa mga butas.
Suok mga idol. Wala idol, baka madulas ka idol hindi.
Madulas.
Eh, lumot-lumot na dyan.
Tandaan ka dyan, makadulas.
Lumot siya. Pato mga idol.
Meron?
Dito idol. Dito mga idol.
Meron man tol.
Tusok-tusok kayo mga idol, baka nandiyan mga gigilit.
Meron ba? Wala, wala na idol Dagol, may pangulam na ano.
Ah, ulam na.
Pangulam na sa idol Dagol mga idol. Dito, magalit ng shield dito.
Sa unahan sa sil. Baka may mga sarili dito mga idol. Eh, ito ito ah. Ito baka.
Uy, kugita!
Ah!
Ay, hindi kugita na eh.
Okay idol, shell.
Ba't eh?
Okay, ito ano niya, bagal idol.
Hindi.
Bagal lang ano.
Agukoy.
Okay, bat dol. Yung mo dol, bat dol.
Hindi makain.
Ay, makain na dol. Si BJ ba? Batanginan. Ay, ano, ingok-ok.
Hindi makain.
Para makain na idol. Tigas. Yung tigas si idol. Idol Dagol. Tigas ang katawan ng idol Dagol.
Pero pogi.
Idol Dagol talaga.
Pero pogi si Idol Dagol. Idol oh.
Oh, pugi.
Ah.
Pogi ng lite, mga idol.
May jowa ka na.
Ha?
May jowa ka na.
Oo.
Ah, may jowa na sa Idol Dagol mga idol. Si Idol Idol, may jowa na.
Wala pa mga idol.
Ah, wala pa.
Naghahanap pala mga idol.
Talo si ano, si Idol Idol ka Idol Dagol.
Babaero sa idol Dagol.
6 boy pala to si Idol Dagol mga idol.
Ng lite. Hindi ng lite sa idol Dagol.
Balikan doon, balikan.
Ang laman dito sa area na to, doon. Okay, balik.
Tignan sa mga samo, baka meron.
Tara, tara. Kumusta mo ah. Diyan nakatago mga idol. Bat? Ito ah, di.
Idol.
Diyan. Tignan mo dyan, idol. Baka may lubog.
Idol.
Wala man sila mga idol.
Laman.
Buti nakaano tayo ng alimango, area ng mga alimango doon sa kabila batuhan, no? Wala. Naswertihan tayo mga idol. Uwi tayo idol kahit pa paano. Kaya ito mga idol.
Tingnan daw, idol, Bert.
Ay, anim na yan mga idol. Dami mga idol, lalaki pa idol, oh.
Tingnan nga sa mga ano, samo, baka meron.
Hindi natin maubos mga idol, tatlo tayo.
Hindi, maupas, dami niyan.
Busog-busog na idol. Ilang plato to idol, Dagol? Maubos mo.
Anim.
Okay.
Ah, anim daw.
Anim na plato. <laughs> Grabe ka kumain.
Grabe. Grabe si idol, ano?
Anim.
Sumusumo ba? Sumusumo doon.
Samo.
Idol.
Uy! <laughs> Ano?
Uy! Gulat ako sa idol.
Ah, ano idol?
Alimango!
Eh, matadan.
Ibatadan.
Eh, matadan.
Eh, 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 eh.
Ano ba idol?
Ano ba?
Idol, idol.
Resma.
Ah.
Kinubahan daw yung mga idol.
Gulat ako mga idol, kay idol ako.
Okay, tura, okay. Inuang.
Kalaki pala, okay.
Idol, laki ano, bato. Okay, okay.
Eh. Kalaki mga idol, kalaki.
Okay, idol. Okay, okay. Okay, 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 okay. Idol, tiga, yung stick ko, idol.
Okay, kalaki.
Okay.
Yung anak ko, anak ko.
Kita ang kamay na idol, Dagol.
Sus, kung ano ba ito, no? Akan pa ito, no?
Hmm?
Kan mga idol. Idol, dito makawala mga idol. Okay. Sa ano talaga, idol?
Buti mabilis ka man ni Idol Dagol.
Sa putik, idol.
Gulat tuloy ako ni Idol Dagol.
Tago talaga ito mga idol. Nakatago. Tago sa ilalim ng putik. Okay, idol, laki idol.
Ah!
Okay.
Okay.
Yung mga idol.
Kalaki. Okay, pulo sa lapok eh.
Ito, sakto idol.
Pulo sa lapok.
Laki taba nito idol, Dagol. Patay, piti ng unong kaplato.
Okay, piti, anom ka, anom.
Ano? Ito masugatan idol.
Anom daw ka plato.
Unong kaplato mauna idol, Dagol.
Grabe, Idol Dagol eh.
Okay, idol. Ito ka.
Preman.
Kagat ka.
Ito na, idol, baka makagat ka.
Akba largo. Supang suba. Apa lupi ka na, gi.
Idol Dagol na lang. Idol Dagol yan.
Ah,
Oh!
Yan.
pampito mga idol, dakpat.
Siap, siap.
Ah, tingin daw, idol.
Piraso ng mga idol.
Dami na, dami. Woo! Ah, dami mga idol. Nagkasunan.
Tara, tara.
Ano tayo mga idol?
Okay, gulat ako kanina ka, Idol Dagol.
Hindi ako patre.
Napatras tuloy ako mga idol.
Ikaw, ano yun mga idol? Dito yung unahan natin mga idol.
Ganda ng buhangin dito mga idol, oh.
Idol.
Ganda ng buhangin.
Paano mga idol, oh? Dagol. Pogi. Idol Dagol Pogi.
Ganda ng buhangin mga idol.
Idol Dagol Pogi.
Buhangin sa bundok mga idol, oh.
Yung suot dol.
Eh!
Dagol.
Tagalog pugi.
Dagol pugita.
Grabe. Dito natin dito idol. Baka meron pa dito mga idol. Eh, idol. Okay.
Buldog mo na.
Bulldog idol ito. Makati ito mga idol oh. Bulldog. Eh, pag ito naka sa balat.
Buldog da.
Makit na idol. Kate.
Dangog, dangog.
Tango.
Dami na mga idol, dami na.
Idol.
Ay, umang.
Ha?
Umang. Uy, lukabo, kinason.
Pinasandal dito idol. Okay. Idol talaga. Gagmay idol. Yan na, pwede na. Ayun, sikat-sikat. Ito, masarap idol. Sikat-sikat mga idol. Ano sabi sikat-sikat mga idol? Sarap ng isa. Isa na ito. Nakrat ba?
Uy, lapod. Alam na, dami mga idol. Eh, mga idol, may limasag mga idol.
Idol, alimasag idol, liit idol. Cute idol oh. Ay, alimasag.
Limasag mga idol.
Baby alimasag idol, ala.
Ah, makawala eh.
Wala idol, baby alimasag to idol. Pwede na to idol. Pagunti idol, gunit eh.
Kita ni idol idol mga idol, oh, limasag.
Pwede na idol, pang ulam na idol.
Ah. Woo.
Lamang tiyan na mga idol, lamang tiyan. Mayroon bang ulam na dito sa ano? Sa probinsya Palawan. Amihan mga idol.
Yan mga idol, mangunguha ng mga ulam.
Dol.
Ang lambay mga idol. Maliit, nakagat ka idol. Ano?
<laughs> Dito lang ba idol
Dagol sa atin na sa.
Dol, dol.
ha?
Ah, tanggalan, tawag mo natin yan mga idol, maliit pa.
Bitawan, bitawan, bitawan yan idol. Sobrang liit na talaga yan idol.
Oh. Ah, di pa bitaw.
Hindi makain. Okay, kinagka sa idol. Uy, palayain natin idol.
Ano?
Lumaki.